Ganitong trip lang ang ginawa ko sa pancit canton, mga boss. Kumuha lang ako ng ilang pirasong talbos sa kapitbahay. Hinugasan ko ng mabuti yan. At syempre, aalisin ko yung pinakamatigas sa ilalim niya. At gagayatin ko naman into a cute size, mga boss. Para talagang makasiguradong malinis, huhugasan ko ulit yan. Magpe-prepare naman ngayon ako ng bawang kasi ipiprito ko yan. Gagayatin ko lang din yan ng maliliit, mga boss. All goods na yan. Magsisindi na ako ng kalan at ilalapag ko na ang pan at konting mantika. Kasunod ang mga cute na wangba. Magpiprito na rin ako ng hotdog at itlog, syempre, para terno. Diyan ko na rin lulutuin yung kangkong. Mukha lang marami yan, chong. Lalagyan ko lang yan ng konting soy sauce, mga boss. Diyan ko na rin siya palalambutin. At kapag ka natuyo na, all goods na yan. Salang na ulit ng pan at lalagyan ko ng mga tatlong basong tubig at dalawang pirasong pancit canton. At gagawa naman ako ng sarili kong seasoning. 1/4 na keso lang at tutunawin mo sa tubig. Nilagyan ko lang din yan ng garlic and onion powder. At syempre, yung pinaka-seasoning ng pancit canton. Ayan na, mga boss oh, amoy pa lang, ang sarap na. Syempre, hahaluin ko yan. At ilalagay ko na yung mga niluto ko kanina. Sobrang simple lang yan, mga boss, pero solid. Talagang aabutin ka dyan, mga boss, pag napanood mo to. Tara, merienda, mga boss.
Woo! Paano, mga boss? Thank you.